Ito guys yung Peak Tram. Ito yung bilihan ng ticket. So napakarami laging pila dito. Ang daming sumasakay ng papuntang Peak. So titingnan natin kung gaano kadami yung nakapila ngayon. So yan yung bilihan ng ticket doon sa ano. Ito yung Peak Tram. So yan. Laging sobrang dami ng pila dito. Ayan, makikita nyo. Sobrang haba ng pila niyan. Tapos papunta roon. Tapos doon yung sakayan ng Peak Tram. So napakagandang sumakay diyan kasi makikita mo yung overlooking habang nagbibiyahe ka doon sa papuntang Peak. So kaya sobrang daming tumatangkilik na sumakay ng Peak Tram. So na-vlog ko na yan before. So itatry uli natin ngayon. Bagong-bago na yung mga tram na ginawa dyan kasi nirenovate yan. So sasakyan uli natin yan para maipakita ko sa inyo yung Peak Tram na sinasabi ko. Napakaganda ng view habang nakasakay ka, tapos sobrang matarik yung riles ng Peak Tram. Yan.